Mo maikutan sa
Hindi masarap yan.
Lugar na gaydan.
Guys, mag ano tayo ng ano, kung sa Bisaya ba ay magbagos og kanang magbagos ta og damong silhig ba. Pag dito guys sa ano, dito sa Donya, free delivery.
Malay mo
Wala tay pampalit og silhig. Wala nang pambiling walis. <laughs> Kasi marami siyang antik, mga nangagat, mga dun, may malalaking langgam ba.
Gusto mo manager?
Kitang pantay.
Hindi ka talaga nagakansa de. Bukan ka.
Aba! Mayroon palang teknik ko. Tinawa siya, guys. Ang galing naman na itong aking kasama. Kaya pala pasimple-simple. Mayroon pala siyang ano, magic dyan. Ay, ay.
Ganyan lang kabilis. Gagawa tayo ng walis.
Ay, mamaya. Sandali, ibibidyo kita dyan. Ang galing nito ah. Kaya pala patahimik-tahimik lang ito siya. Meron pala siyang ano, high-tech na.
Kahit walang
<laughs> High-tech na machine, guys. Tingnan mo guys, kayang matyen.
Kahit walang
Kahit daw wala siyang katulong.
Magawa.
Kasi ang lakas ng loob niya dahil tingnan mo yung kanyang pagbagusan, guys, oh. Oh. Oh, high-tech talaga. Oh. High-tech. Oh, yan. Ayan. Papono. Sige lang. Oh, kaya bilis talaga namin makagawa ng sigid, guys, kasi ano, matatapos talaga namin kagad kaya <laughs> oh, tawa oh, di ba? Oh, tingnan mo yung ginagawa niya, ang bilis oh. High-tech na itong kumari ko ngayon gumagawa ng ano, walis tingting. Oh, di ba? Ang galing ha. Oh. Ganyan ngayon ang Hindi na kailangan palang kutsilyo.
Hindi na kailangan.
Kaya pala, ang lakas ng loob niya. Sinabihan ko kanina, ba't ang bigat-bigat ng kutsilyo niya? Dahil ito pala yung kanyang high-tech. Oh, di ba? Oh, sus ko, ngayon ko lang talaga nalalaman. Kaya, sa ganitong edad ko, guys, <laughs> ngayon ko natutunan na meron pala siyang teknik, oh. Oh, ang galing! Oh, tingnan mo siya. Ganyan. Oh. Sus ko. Oh, tingnan mo guys. Ganyan gawin ninyo. Mayroon na pag ganyan pala pag nagawa ng walis tingting. So, magic, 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 magic. Oh. So, ading <laughs> itong isa ayaw na magpaawat. <laughs> Talagang kinakarir na niyang paggagawa ng walis tingting. Kaya kailangan talagang mag-order na kayo. Ganito ka, dali lang pala gumawa ng walis tingting ngayon. Oh, ang dami na niyang nagawa, guys. Kaya Order na lang kayo. Walis tingting kayo dyan. Dito lang sa Doña Mercedes. <laughs> Bili na kayo ng walis tingting. Ah, order lang pala. Hindi bili kasi hindi pa kami nakayari. Order lang kayo muna. So, unique talaga ang kanyang panggawa ng sigid. Saan ka nakaano niyan? Nakakuha ng idea? Ha? Pwede ba kitang matanong, magandang babae?
Ano lang to, kathang isip lang.
Wow. Talaga nga naman, oh. May kathang isip na talaga, oh. Talaga namang kathang isip kasi tingnan mo naman yung style niya. Aba, malay ko, akala ko yung kinuha niya ay upuan.
<laughs>
Yung pala, ganyan, oh. Oh, hindi na kailangan, guys, ng ano yun pa, ng gagamit ka pa ng kutsilyo para magyas-yas. So, high-tech na talaga ngayong mga panahon na ito. Tingnan mo. Pati paggawa ng sigid, oh. Oh, ngayon ko lang talaga nalalaman. So, oh, para madalian talaga. Diyos ko. Tamang-tama.
Watch and learn.
Galing naman. Nakakuha ng idea. Di ba? So ako, guys, kutsilyo gamit ko. Dahil ko man alam, akala ko, kaya pala kako, bakit iniipon pa niya ganyan, hindi na dinidiretso. Yung pala, meron siyang magical na gamit, pampaganyan. Sus ko yan. Oh. Sige guys, kay tutulungan ko siya pag ano na lang, tanggal ng ibabaw. Siya na lang magpapatuloy. <laughs> Ah, di ba? Tuloy-tuloy muna tayo. Kumanda sa inyo guys ang aming high-tech na yung tagalagos ng <laughs> tingting ba. Ngayon ko lang to natutunan guys sa maganda kong kumare. So ganito lang siya guys. Tanggalan lang dito sa puro, sa dulo. Tapos ito hayaan lang. At ito guys, yo, ito yung siya yung magtanggal ng dahon. Ganito gawin. Diba? So pag ganitong style guys, pwede na akong magpa-order ng walis tingting. Oh. Diba? High-tech baga. Hi. Ay, hindi pala high-tech, low-tech pala to. Pero at least mano-mano na. Ay, sorry. Okay. Order na kayo dyan, walis tingting.
Location lang namin, guys, sa ano. <laughs> Dito lang sa Doña Mercedes. Doña Mercedes.
Sabi mo.
Ngayon, guys, yung aming walis tingting. Diba? Green, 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 green pa yung aming walis. Green.